Mayong adlaw, padayong ginatutukan karon sa probinsyal nga panggamhanan sa Davao de Oro ang sitwasyon sa mga bakwit sa Barangay Masara, Maco, Davao de Oro kinsa biktima sa landslide niadtong Pebrero ning tuiga. Ning semanaha lang nagdugang og tents alang sa mga bakwit alang sa mga nga nahimutang da sa Kampo uno Temporary Shelter sa Barangay Elizalde sa Maco. Kini samtang ginalihok pa ang pagproseso sa pagtukod sa balay alang kanila. Pag-angkon ni Davao de Oro Governor Dorothy Gonzaga nga nakatutok usab sila karon sa ilang sitwasyon, ilabi na sa pagsulod sa La Nina season. Kahinumduman nga nakasinati og landslide ang Barangay Masara niadtong February Pebrero sais ning tuiga, kung asa na sa nobenta y tres ang natalang namatay, samtang duna usay walo ang namising ug katorse ang wala na nailhan.
We will really, we will really try our best. Kaya nga minamadali din namin yan. Tsaka meron naman tayong M O A with the Red Cross. Yun din ang ayos na tingin nila pwede sa init at tsaka sa tag-ulan.
Samtang sa tumo nga mas mapromotar pa ang turismo dinhi sa Dakbayan sa Davao, gipakus, ginapakusgan karon sa Davao City Tourism Operations Office kon C T O O ang Eco-Based Farm Tourism. Sumala pa ni C T O O Tourism Relations Officer Joanna Richie Alahar, nakigkoordinar na sila sa mga Barangay Tourism Council nga mangita og posibleng mamahimong tourism spots da silang lugar. Ang C T O O na ang mangita og pamaagi aron mapo-, mapromotar kini sa publiko. Dugang pa sa mga opisyal nga nagpatuman na usab sila og regulasyon nga kinahanglang tumanon sa mga turista ug sa barangay ang ilang pagpreserbasyon sa mga possible tourism sites. Sa kasamtangan, duna nay twenty ka mga eco-based ug farm tourism sites ang nader-, nadetermina sa City Tourism kung asa padayon ang ilang pagbisita sa maong mga lugar. Target nila nga maablihan kini sa mga turista una ang Kadayawan Festival karong bulan sa Agosto. Plano usab nilang iapil kini sa nakalinyadang aktibidad ato sa ikaduhang edisyon sa Duaw Davao sa tuig two thousand twenty-five.
In order for us to maximize our opportunities when it comes to tourism, but also conserving the um, those sites wherein some of our I Ps are actually located.
Og mao kadtong mga nag-unang mga balita gikan dinhi sa P T V Davao. Ako si Julius Pacot para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.